Hawakan mo yung kamera ko.
Oh!
Sige, hawakan mo.
Yung mga kalapit mga vlogger dito.
Ah, ayan po mga tol, no. Ah, yung mission po namin ngayon is makahanap ng daanan mga tol. Kasi po, kailangan namin makababa mga tol kasi kailangan na yung anak ko na ah, bumalik sa pag-aaral. Kasi ilang araw na po mga tol na hindi nakabalik sa pag-aaral mga tol yung anak ko. Kaya kailangan po namin na makahanap ng daanan dito, no. Nandun lang po si ano, si Jenny. Ah, nandun lang po si Jenny sa ano. Kaya mga tol, sa lahat ng mga solid supporters ko po, sa mga silent supporters ko po, ipag-pray niyo po kami ngayon, no, na makalabas po kami. Ah, kasi po paglabas namin dito, puntahan po namin yung tubig balon para makakuha kami ng tubig. Tapos magdala po kami ng alay. Uy! Ano yan? Para pagbalik namin dito sa bundok mga tol, yung anak naman ni Jenny yung mission namin, no, na ma-rescue namin. Kasi nag-aaral din yun. Sabi niya sa akin nga is, nag, ano, nag-aaral yung anak ko, ah, anak niya. Ko nga, kagaya din sa akin na ina, nag, nag, naghintay na umuwi yung anak ko kasi uh, hindi naman nakauwi yung anak ko, kaya dinukot pala ni ano, mga aliporis ni Edwin.
Uh, sa mga ano no, mga uh, nandyan sa abroad no, Luzon, Visayas, Mindanao. At saka dyan sa abroad, uh, sa ano, sa Qatar, from Qatar, from U S. Ah, uh, uh, shout out sa inyong lahat ya, mga tol. Kay Ma'am Lovely Heart, uh, shout out sa iyo dol. Uh, sana ipag-pray niyo po ako ngayon no. Ipag-pray niyo po kami ngayong tatlo no, na makalabas po kami dito sa bundok. Kay Ma'am Beth no. May tao.
Ay,
Uh, si Jenny, si Budoy nandun lang sa ano, sa ano, sa kabila. Puntahan ko. Baka ano nang nangyari sa kanya. Yung anak ko pala, oh, andun. Ta, yung anak ko. Tara. Ano? Sundan natin yung boses. Yung Jenny, andun. Ta, ta. Yan mga tol, no. Ah, yung anak ko naman is kailangan na makababa, no. Kasi nag-alala na po siya. Si ano, si Jenny Adventure po. Tulungan natin, no. Ta, sundan natin yung boses.
ano ka? Wala natin yun.
Saan kaya yun, no? Parang nawala yung ano ba?
Wala na yun.
Nawala yung tingog.
Wala na yun.
Dito po kami ngayon, sabay-sabay po, no.
Hindi kami pwede maghiwalay kasi para paglabas namin doon sa ano, magkasama pa rin kami. Hindi namin pwedeng iwan si Budoy kasi may pasok pa siya.
Ano na yan, may ano na, may kabag sa tiyan kasi laging umuutot. Tara.
Kailangan
Tara, dong. Saan ba to? Parang nawawala naman ako. Doon lang man siguro to, Dol. Ito. Ito. Parang dead in yung ano dito, lugar.
Dito naman makita kasi
Ngayon, kailangan namin na kalabas kasi para maka inom ng gamot yan yung anak ko. Oh, may tao. Silent kill. Silent kill. Oh. Ano, ano mo ang kamera, ilagay mo sa ano, sa mukha mo. Hmm? Mm, sige. Magmasid-masid tayo mabuti mga dol.
Tao.
Sige. May tao nga. Doon na sa sa ibabaw.
Kulang ako na. Kamera mo.
Sige, hawakan mo yun.
Yan mga idol. Tinira siya, titirahan siya na Elektra. Kasi, Ito ang daan dito. May sukal na daan.
Ay.
Tingnan ko sa may kapangyarihan dito.
Oh.
Meron naman. Kailangan natin umuwi sa kanilang kuta. Sabihin na sundin natin.
Ayan po mga tol, ang hirap dito mga tol. Kasi dito na nga kami sa...
Kailangan natin. Tayo yung sa pulis para masundan natin.
Oo. May alipores dyan sa ano na kum- gumagapang mga tol. Yan po mga tol. May gumagapang dyan. Ayan o yan. Nawala. Kailangan namin dito na makalabas kami ng daanan dito sa Mount Acacia kasi kailangan namin na makababa.
Kung tayo nga hindi natin dito sa pamilya, kailangan yung importante sa yung
Gani.
Ha? Sige, maghanap pa tayo. Kaya mong gumapang dito? Ano?
Ano ito para sa anak ko?
Oo, sige. Anuhin mo yung ano mo. Oo. Para makagapang tayo. Yan mga tol, pinutol namin yung ano namin.
Ito anak ko.
Pag ano, ito yung gagamitin namin mga tol, no, yung ano namin. Sa ano, kay Jenny naman, ayan. Mayroon naman si Jenny at saka yung anak ko. Pag kailangan namin ng ano dito.
Una.
Ha?
Ito
Oh, may gumagapang doon, no?
Ano ano?
Oo. Ah! Kailangan namin gumapang dito mga tol. Ayan po yung ano. Yung sitwasyon namin dito mga tol, no, is gumagapang ngayon.
Oh!
Mga tol, oh. May isang tao po dito mga tol.
Yeah, tayo mo yung trabaho ninyo. Mm.
Hawakan mo yung kamera ko.
Oh!
Sige, hawakan.
Yung mga kalapit mga vlogger dito.
Wala na, patay na yan. Hirap yun dito sa bundok tayo. Kailangan na gumapang tayo para maano natin. Tara, tara, kay may. Baka ano, sundan na, tara.
Agay! Ako po. Tirahin mo. May tao. Ako hawak, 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 hawak dyan. Sige. Yan. Da. Da. Ay, da, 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 da. Da.
Yan. Ang dami nila.
Naara mo diri sa.
Ang dami nila.
Naara mo diri ha.
Ang dami nila dito.
Naara mo diri ha.
Saan pa? Iba naman. Iba naman. Oh. Yeah, hindi pwede. Wala tayong magpadalang agimat.
Oo nga.
Kasi si Elektra lang yung malaban na may kapangyarihan.